Dilis. Ayan. Pinirito na po yan. So, ayan. Ito yung bawang, bawang, sibuyas, kamatis. Ayan. May langis na po yan. May langis na. Ayan. Ganyan po talaga ako maggisa. Unang-una si kamatis. Ayan, ayan. Diba? Tapos, lagay natin si, ayan. Lagay natin sa tabi yan. Ayan. Tapos, si sibuyas. Ayan. Ganyan po ako maggisa. Kamatis, sibuyas. Tapos, bawang. Ito yung bawang. Bawang yan, bawang. Garlic, as in garlic. Mm. Yan. Susot po natin muna ng konti. Ayan. Medyo luto na sila. Kaya ihalo na po natin ang dilis. Luto na yung dilis. Pinirito ko na yan eh. Ayan o. Sobrang malutong na yan. Mm, yummy, yummy, yummy. Tapos, lagyan po natin ng pampalasa. Yan. Pampalasa po yun. Si, si Aji. Aji. Oh, wow, sarap. Taob ang kaldero nito. Uy. Ayan. Luto na talaga siya. Ayan. Ayan, nakahain na po. Ayun. O, diba? Oh, sarap.
Tapos ito, Gigi, lulutuin ko din yan ha. Lutuin ko din to. Prito. Pang prito po yan. Nilagyan ko ng tissue yung lagayan ng prito. Para ma-absorb niya yung langis galing sa prito. Yan po yung purpose nito.